Rin yun. Yung isa na yun. Ang hirapan tanggalin. Grabe, higpit. Sa kabila. Ayun. Oh, matalon na oh. Dalawa lang yun, dalawa din kaya lang. Iuwi ko na to mga idol. Hindi siya ano, effective sa ganitong ano, terrain. Dalawa lang ano, pumasok oh. Ang nakita ko kasi sa online, ito, pang ano siya, yung ahas tubig, yung igat kung tawagin. Oop, matalon pa. Iuwi ko na lang ito. Hindi pala effective. Gagawin ko na lang lagayan ng isda ito. Magdi-DIY ako. Kawalan na natin yan. Hindi ganong effective ito. Mahal pa naman ito mga idol. 250 yata ang isa nito. Marami ng ano yun. Fish trap yun. Mineral kung ano. Alisin ko na lang to. Hindi siya effective sa ganito. Hindi ko pa kasi nasubukan yung ano, yung laman loob ng manok. Yun kasi yung nakita ko rito eh, yung patalastas. Uwi ko na lang to mga lods. Tara, lipat na tayo dun sa kabila. Ah, medyo malalim dito. Ah, dalawa pa yung hawak natin. <laughs> Ay, di ba? <laughs> Hindi ba ano yung ulo natin? Kasi talagang lalangoy tayo. Lalangoy talaga ako. Yan. Yan oh. Ang dami pang ano. <laughs> Grabe. Yan. Yan. Sa wakas. Nakarating din. Ito. Ilagay ko na to. Sablay ito, sablay mga lods.
Ah, alis na tayo. Alis na ako. Eh, mahaba pa yung video. Yeah. Mahaba na yan. Gawa tayo ng akyatan natin dito. Akyatan ko para ano, mabilis lang umakyat. Diskarte ba? Yun. Yan, pwede na yan. Ano, hindi dumulas. Yeah. Ayun, sakto lang. Oh, tamang-tama. Dala na natin yung plastic. Ayusin ko muna ito. Ayan, balik, balik, balik ako sa ano. Dinaanan ko kanina. Doon ako sa parte doon sa ano. Doon ako na parte. Tingnan muna natin ng tubig ng buta. Ah, mga lods. Dadalhin ko na to lahat.
Ganyan lang siya. Tatangkal din ah. Ano pala? Tak, lagari. Kasi dadalhin natin ito, mga idol, kasi hindi na tayo babalik dito. Bukas na. Ang damit, pamalit natin mamaya. Pamalit ko mamaya. Tara, mga lods. Talagang ganito, yung wala kang kasamang ano, taga ano ng ano, camera. At ito na yung isa, mga idol. Tingnan ko dito kung may nadali siya. May ikot pala rito. Lagay ko na yung video, mga lods, dito. Ito lang naman yan yung isa eh. May natali. Saan ako bababa?
Ayan. Ito na yata yun eh. Tama, ito na nga. Kala ko nandun sa kabila. Wala nadadali mga idol ah. Layo ng ano, taas dito. Grabe. Hirap abutin. Ayan, type natin dyan yung camera. Para makita. Meron nadali ito. Wala naman yata. Puro forma lang yung screen na ito ah. Ayun. Kahit pa paano meron. Lods, no? Medyo ito yung pangalawa na ito na yung ginawa ko. Yung isa, ginawa ng kapatid ko yun. Medyo mahina yata dun sa kabila. Ito mga lods, kahit pa paano meron. Kung meron maiuwi. Yeah. Eh, no, papababa ko naman siya sa susunod, sa mamaya. Hirap ah. Yan, ganyan lang siya muna. Ano ko muna ito. Eh, kung ganun, para hindi masira yung screen natin. Hindi masira. Ah, baka masira yan. Sayang lang.
Dalawa. Tapos, ilan yan? 2, 4, 6, 10. Tama, 10. Nakasampu ako. Tama-tama lang yan. Pwede na yan. Goods na yan. Ito yung ginaya ko, mga lods. Ito na, ako nang gumawa nito. Ito na binidyohan kasi eh, nakita nyo na rin yung isa eh. Yan ang ginawa ng kapatid ko. Pwede na, goods na. Ba, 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 ba. Ba, ba, naglalaro pa. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Kaya muna natin tumigil mga idol. Kasi delikado yan eh. Mapitik ka lang yan, masakit na. Butas na yung kamay mo niyan. Ito mga lods oh. Ah, yun. Sabi ko na nga ba eh. Alam pa naman yung gloves natin, oh. Gloves ko. Pipitik yan eh. Tilapia. Talas ng palikpik niyan. Mga lods. Ano dito may gloves eh. Grabe. Kapal ng putik. Goods na lahat. Pwede na. Pwede na yan. Ano? So, sa ibang araw, tuturo ko naman kung paano siya, no? Kung paano gumawa nito. Lambat, pang ano,